So what's up mga keepers, good evening. Yan, yung mga kal natin dito, inilipat na natin dun sa malaking rep tab. Dun kasi yung lagay natin ng mga kal. Then ito gagamitin natin to paglalagay natin ng guppies. Ayan. Ano? Uh, lagay natin dito. Then dito inayos natin yung isang air pump. Ngayon gumagana na. Kaya yan, pakita natin. Yun o. Gumagana na. Linisan natin kasi hindi na dyan na gumagana eh. Then dun, yan, mga G B T natin. Ito yung mga medyo maliit sa G B T natin. Yan. Yan po mga G B T. Ito yung full gold natin. Gal-, galwing na full gold yan. Sana mapadami natin to para mapapre-raffle natin. Yan o. Then ito yung tuxedo short body. Yan o. Baka naman may mga makipag-swap dyan ng tuxedo short body. Yung gusto dyan balloon mollies, makipag-swap, P M kayo mga bossing. Tapos full gold. Yan, naghanap tayo ng full gold. Isang tray ng full gold. Tapos dito sa tuxedo. Kasi kuha tayo ng crossbreed para hindi magkakapatid. Yung mga G B T pa natin, no. Baka bukas gawa na tayo ng steam egg para yan, mabilis silang tumaba. Ito yung available natin sa G B T, yan, no. Yan. Yan, solid nito. Available natin. Lalo yan, no. Yan. Baka may matipuan kayo dyan. Yan, G B T. Red eye. Red eye po yan, ha. Yun, oh. Hmm. P M lang kayo mga bossing. Juby size, virgin. Kaya yan, first drop kayo kapag na-order kayo. Then, ito naman yung pa-wholesale natin. Yan, oh. Mga naghanap dyan ng pang wholesale. Meron tayo dito. Ito naman yung mga male natin. Namatay yung isang fame natin ng Golden Zebra, oh. Kaya yan yung male natin. Bala kong kumuha sa G B T na female para i-crossbreed sa Golden Zebra para maging orange-orange naman yung anak niya. Yan, mga male yan na mga nakalagay dyan. Yan, oh. Mga male. Naghahabulan, no. Lahat yan dyan mga male. Kaya walang problema yan dyan. Yung mga full gold natin. Yan yung top view sa full gold natin, oh. Yan, nahihiya pa sa camera. Yan, oh. Kaya tayo ng pang-swap. Mga gusto dyan makipag-swap. Yung malapit lang sana. Then dito may ginugroom tayong isa. You know, male yan, male. Ito naman yung mga G B T natin, oh. Mga maliliit. Andiyan na. Okay.
Yan. Dito wala pa itong mga laman eh. Yan. Paglalagyan pa natin yan dito, mga full gold tayo. Ito naman yung mga ginugroom natin. Flex natin yung mga ginugroom natin. Dito muna tayo mag-umpisa sa ating P K B M yan, oh. Yan, P K B M. Yan. Mas maganda yan sa personal. Mga bossing, oh. Yan, oh. Grabe. Ito naman yung G B T. Late groomer yan, oh. Kaya pag nag-groom natin yan, update tayo dyan. Ito, may mga layer tail tayo dito yung ginugroom. Dalawa. Napili natin for grooming. Yan, dito naman yung P K B M pa. Then may kinakross pala tayo dito. Copper ata to eh. Copper and then sa red eyes. Yan oh, red eyes na cheetah. Tinatry natin ng crossbreeding. Yan yung male oh. Yan. Solid ng male, parang fame. Dito mga fry to eh. Yung mga G B T pa to. Yan oh, mga G B T. Diyan mga male na G B T. Dito mga lemonade ninja to eh. Yan oh, mga lemonade. Bala ko na ikaling to eh. Lagyan natin to sa kal. Yan. Ito yung available pa natin na flat gold, five hundred. For walk-in lang to mga bossing ha. Hindi natin to kay ship. Mga malapit lang. Itong P K B M, for walk-in din to. Yan, malalapit lang. Mga G B T natin, yung breeder natin G B T. Oh. Isa na lang natira na female yan. Oh. Koi King lang, pakain lang tayo ng Koi King. Ay, yung mga gusto dyan mag-avail, yan, P M lang kayo sa page natin na K B Keepers. Yan. Para mabilis naman tayo mag-reply dito. Ay, yung mga gusto dyan mag-avail, may available tayong golden blue tail na dalawang trio. Yan. Yan o. Dalawang trio. Solid itong dalawang trio na to. Kunin nyo na itong mga bossing yun oh. Lalo yun, ang compact body. Yan. May papadating pala tayo mga bossing na P K B M, tatlong female. Yan, abang-abang nyo. Popost natin yon, tatlong female na P K B M. Magta-try tayo kasi magbabalik tayo sa P K B M. Yan. Yan o. Solid nito. Kaya yung mga gusto nyo mag-avail ng G B T, P M nyo ako mga bossing. May dalawang trio tayong available. Kaya isang bagsak muna. Kamal man. Then kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share naman. Then pa-follow naman sa ating page para mag four K followers na tayo.